Baliw!
Pangit.
<laughs> Joke lang.
Pangit, Kevin. Nakakarumi. Sarap mag-swimming.
Oh, let me please. Oh.
Ito na naman tayo. Ito na naman ang nalalapit na araw.
Flying away on a jet plane. Anong song yan?
On a jet plane, don't know where I'll be back again.
Again. Anong?
Oh, I hate to go.
Sino nagkanta yan?
I'm leaving on a jet plane.
On a jet plane.
Yun ba yun?
Don't know when I'll
When I'll be back again.
Yan na kanta ko.
Oh,
<laughs> I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again.
Kevin, bye-bye.
Just know,
Ako para pa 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 para pa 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 pa.
baby, please don't go. <laughs> Yan ang ano.
<laughs> Arriba, arriba.
So you wanna be famous? In search and changing places. I wish.
We go changing, we are raging.
Miss ko ang music ko.
Ako nga rin eh. Sa cellphone.
I'm going on a jet plane.
7 o'clock, in the top, and my truck's up, ace in the streets. Yeah, I got a real pretty, pretty little thing that's waiting for me.
Anong pangalan ng kaibigan mo? Mamo?
Sino ba?
Isa na, aray! Aray! Oh!
<laughs>
Ilan?
Cool up. Sino ba?
Kahit ano?
Marami, hindi mo na makilala.
Rizel. Kasi kilala ko siya.
Mukha mo.
Rizel, oh!
Rizal, sino yun?
Hindi ko alam. <laughs> Wait, ang kaibigan mo, anong name?
Secret.
Isa lang!
Secret.
Isa lang!
Kiss mo na.
Come here.
Yak.
Mamo!
Secret.
Ang damang ka.
Secret.
Na utang na loob sa akin.
Hulaan mo. Ano?
<laughs> Utang na loob.
Bakit ako magkakautang na loob sa'yo? Sabihin mo nga,
Utang na loob sa akin.
wala akong utang na loob sa'yo.
Oo, oh, oh, oh.
Bakit?
Kiss muna.
<laughs> Kailan ako?
Ano mo lang? Ano? Saan?
Kailan ako nagkautang sa'yo?
Ano sinasabi mo?
Kiss muna, and then wala.
Tumigil ka nga, Kevin.
That's like saying, gusto mo ang cookie? Ah, wala.
<laughs>
Utang na loob sa akin.
Gusto mo cookies?
Babayaran ang aking...
Gusto mo cookies?
Gusto ko. Saan? Ah,
<laughs> Pangit mo.
Teka, teka. Ah, what's add on again? Na...
Dagdag? Ano?
Oh, nadagdag mo ang utang na loob mo sa akin.
Gusto mo cookies?
Oh.
<laughs> Cookies?
Oh.
Ah. Kaya gagawa tayo.
Ah, wala. Utang na loob sa akin.
Gagawa.
Too late!
Pikit, pumikit ka.
Too late. Babayaran mo ang aking pagkain paglabas dito.
Pumikit ka. Pumikit ka. Bibigyan kita cookies.
Eh.
Nga nga, ah, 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 ah.
Ah, no! Takot ako! Anong hihigas mo sa akin?
<laughs>
<laughs>
Walang tiwala?
Babayarin mo ang aking pagkain paglabas dito.
Oo.
Ang utang na loob sa akin.
Bibigyan kita ng yung tigpipisong candy.
Oo. Abakada ega. Ilamana.
Mali.
Mano. Alamano. Ega ha. Okay lang.
Ayoko.
Ang dami ang utang na loob mo sa akin.
Bakit ako nagkautang sa'yo? Sabihin mo nga.
Kasi, sa tong, tong, tong,
Suntok?
tong, bakit?
Ikaw naman, wala naman talaga yun eh. Ginagaya mo lang ako. Ikaw ang gumaya. Hindi kita tinuruan. Ginaya mo lang ako. Ah. Yung ang pangit mo, nakakainis.
Na ang sama ka!
<laughs>
Kahapon, kahapon, kahapon.
Bakit? Anong ginawa ko?
<laughs>
Ginawa ko kahapon.
Kahapon.
Ano?
Wala.
Yee, malandi.
Ano?
<laughs> Yee, si Kevin, malandi.
Bakit nabigay mo ang roses sa akin?
Yee. Ah! Ay, wala. Tara na sa loob.
<laughs>
Wala na yun. Huwag na.
Ano?
Hindi mo nabanggit ang gwapo ko. <laughs> May utang na loob sa akin.
Ang kapal ng mukha, kuya! Kuya, narinig! Sa bagay, totoo naman.
Joke lang.
Hindi, pangit ka eh.
Oo, na, tiwala, na, beginning na naniwala ako sa banggit mo yan.
<laughs> Naniniwala ka doon?
Sa isip mo, oh.
Ibig sabihin, wala kang tiwala sa mama at papa mo?
Hindi.
O, syempre, dapat paniwalaan mo pogi ka.
Alam ko yan.
Ah!
Oh, <laughs> joke lang. Joke lang.
Kuya, mayabang talaga to! Ang hangin mo, men!
Joke lang. Joke lang.
Ang hangin mo. Sus, gusto may wish?
Hindi.
<laughs>
Ang yabang mo!
Gusto niya may wish eh. Kevin, mga pakana mo. Siguro ginagawa mo sa salamin.
<laughs> Ano?
Tapos, Kevin, may wish ka.
Hindi.
Ah, walang di.
Kakainis.
Joke lang. Ito naman, hindi na mabiro.
Alam ko. <laughs> Palagi mo sinabi, may utang na loob ba sa akin?
Biro lang yun, hindi totoo.
Bibilihin mo ako ang sapatos.
Takaw mo. Suntok. Bawal yan. When we go outside.
Nang ano? Hindi sa pera yan, sa pera na sa inyong pera.
Sa inyo, bakit? Wala kaming pera. <laughs> Oo, sige. Bibigyan kita ng pang-baby sapatos.
Yon.
<laughs> Oo, yun lang.
Baby, please don't go. I'll be back again. Ah, gusto ko to.
Oh, hindi dyan ka. Maglangoy ka dyan.
<laughs>
Go, Kevin.
Halika.
Ayoko. Suntok.
Tabi mo dito.
Ayoko. Maganda na nga dito, malugi.
Le. Le. Eh. Gawin mo to.
Ayoko. Ito yung pera. Bigyan mo ako ng...
May utang na loob mo sa akin. Gawin mo.
Utang. Kailan ako nagkautang sa'yo? Ganda ng gantong panahon, no?
Ganito.
Ayoko.
Please, mamo.
Ayoko.
Mamo.
Kiss muna. <laughs>
Ah! Wag!
Ayoko! Ayoko!
Diwag.
Okay. Then di wag!
Ayoko nga.
Ah!
<laughs> Sarap matulog dito sa labas. Ayoko. Pangit. Huwag mo na yung gawin. Kamukha mo yung <laughs> ano may nasa Donkey Kong. Ayoko. What
Alam ko na. Member, sinong sama sa dalawa tayo? So, ikaw.
Sino? Bakit, Kevin?
Pero sinabi mo sa akin.